Ay, ay! Dahil dumaan ito sa wall mo, maswerte ka. Dahil ito na ang kasagutan sa mga katanungan mo. Ayun oh, ayan. Pasensya na ha, dahil hindi ako nakapaghanda, hindi ako napaka, nakapagpaganda dahil nandito tayo sa bukid ngayon. Pero dahil sobrang busy, pero ginawan ko pa rin ng paraan para makapag-video lang ako. Dahil sa lahat ng mga kaibigan ko na nagtatanong, kaibigan, friends, ayan, ito na ang sagot sa mga tanong nyo. Kung paano dumami ang aking followers. Ayan, paano ba dumami ang followers? Ayan. Ito lang po ang maa-advise ko. Huwag po kayo doon sa palo to palo. Ayan. Huwag po tayo doon sa palo na palo kasi kahit umabot pa yan ng twenty K, yung mga followers mo, walang manonood, wala kang engagement. Kasi palo to palo lang eh. Diba? Dahil, ayan, maganda na. Ayan, ang ganda na ng beauty ni Suellen. Ayan. Si Suellen po ito. Ayan, uulitin ko po. Hindi po maganda yung naka, nakikipagpalo to palo. Kasi po, kahit umabot pa yan ng ten K, five K, twenty K, yung mga followers mo, kahit umabot pa yan ng fifty K, walang, walang, walang manonood. Alam nyo kung bakit? Dahil nakipagsabwatan lang kayo, palo to palo, you know, parang may obligation sa, sa kanya. Hindi siya nag-i-enjoy sa video mo. Ganon po yon. Ang sekreto lang naman po kung paano dumami ang mga followers at tumaas po ang ating engagements ay enjoy to upload. Upload ng po ng upload. Kung hindi ka pa monetize, itong gawin mo. Every day, four video, upload mo. Upload ka sa wall mo, upload ka sa story mo, upload ka sa reels. Basta, pwedeng gawin mong apat na video o tatlo. Basta everyday mag-a-upload ka. At saka, off, ganito lang yung ginawa ko. Kaya dumami ang followers ko. Ayan! Send to invites. Nag-send invites ako sa mga friend ko. Araw-araw. Tapos, everyday, meron niyang nagla-like, meron niyang nag, yung like, heart, sad, yung mga nagla-like sa mga video mo, yon, meron yung, yan, send invites. Yan po ang ginawa ko everyday.
Halimbawa, umabot yung mga nagla-like o nag-heart, nagsasad ba, umabot yan ng twenty or thirty, minsan umaabot yan ng one hundred kung nag, marami nag, nakakagusto o naggaganahan sa video mo. Sa twenty na yan, merong magbabalik kahit lima man lang araw-araw. Diba? Ayan po. Sana po sa lahat po ng, ng mga tanong, just comment down po para masagot ko po. Ito po ha, base lang po ito sa experience ko. Sa experience ko lang po. Ayan. Yun lang po. Maraming salamat po. Thank you for watching. Hanggang sa susunod po. Bye-bye! I love you po.